So ito mga boss, yung isa sa aking mga technique para hindi ako naliligaw or nawawala sa mga joint pagdating sa aking mga piping work. So nakita nyo naman, meron naman tayong isang project na puro tubo. Ito ay number 3 S40 GI na tubo. So pag ganito kalalaking mga tubo na mga bossing, eh medyo mahirap na itong tabasin at mahirap na rin yung mga joint. Kasi paglaki ng tubo, paghirap nung pagkakating natin para makuha natin yung hindi naman almost sa perfectly joint pero maayos. So ang ginagawa ko mga boss, meron muna akong isang tubo na gagawin kong guide. Okay? So, bali gumagawa ako ng pattern ko na tubo para makuha ko yung tamang cutting niya. So, bago ako gumawa ng ganitong cutting, so alamin ko muna yung angle ko. So, bali nakakasa na yung aking mga tubo. Ayan, meron akong tubong nakalatag para niya-actual ko yung angle ng tubo. Para makita ko rin yung angle ng cutting. Okay, so kasi medyo mahirap. Mahirap mga boss pag yung ganito, eh mata-mata yung gagawin natin. Tapos makakapal, kita nyo kung gaano kakapal yan. Schedule 40 kasi ito mga bossing. So kaya hindi biro yung paulit-ulit na pagtatabas. So kaya naman isineshare ko sa inyo yung diskarte ko para hindi kayo paulit-ulit ng tabas. Una-una, matakaw sa cutting disc ang ganito kalalaking kakakapal na tubo. Tsaka mahirap ang pagkakating nito pag paulit-ulit. So ayan, sample. Ito, meron na akong yan. So hindi naman siya perfectly fit, kaya yung sabi ko, pero kita nyo maayos. Nakakasa na. So ngayon, pagkatapos naman, pag okay na yung aking joint, okay na rin yung angle, nakuha ko na, ini-stencil ko yan. Ito, kukuha ko ng isang papel, bibilutin ko yan. Pagkatapos, stencil ko yung shape ng aking unang tinabas. So para sa susunod, pag nagtabas ako dito sa kabilang joint, itong in-stencil ko na papel, gugupitin ko, siya namang ilalagay ko dito para magkameron ako ng guide na susundan. Guguhitan ko lang yun ng pentel pen or lapis, and then, ayun na, okay na. Hindi na ako magpapaulit-ulit ng tabas. So, ganyan yung ginagawa ko mga boss. Okay? Gawa muna kayo ng isang piraso ng joint na okay na. Pagkatapos, stencil nyo, and then, gawa kayo ng guide na papel or any papers na gusto ninyo. And then, yun ay magsisilbing guide nyo. At para naman magamit nyo ng ayos itong ating stencil, itong ating pattern na papel, gagawin nyo, lalagyan nyo muna ng mga marking katulad nito. So para pag niyapos natin to, nilagay natin sa tubo, kinakailangan pagtagpuin nyo yung mga guhit na yan para hindi magbago yung alignment ng ating pattern. Tapos, eto, may ginawa akong marking dito. Tapos, galing dun sa tubo. So, para, itong galing naman sa tubo na yan, dadalhin ko yan dito sa kabila. Pagkatapos, itong papel na to, yung marking natin dito, itatapat natin doon sa ginawa nating marking sa kabila para hindi siya pumilipit. Kasi baka mamaya, pag hindi nyo yan na nilagyan ng marking, yung alignment niya, kasi may tendency pumilipit yung ating tabas, ano? So, maaaring umulit na naman tayo ng pagkakating. So, kaya ang ginagawa natin ay nilalagyan natin ng mga marking para sa alignment ng ating cutting. So, hello, hindi biro mga boss yung notching na tinatawag natin pagkakating ng mga pipe. So, marami akong tutorial video nito dito sa aking channel mga boss. Panoodin nyo na lang. Meron tayong 45 degree, 90 degree, 180 degree. Ayan, panoodin nyo na lang mga boss kung paano. Marami kayong matututunan dyan. At yan mga bossing, ipapakita ko na rin sa inyo yung alignment natin, no? So para kompleto yung ating video. So hindi na kayo mahihirapan, okay? So gaya ng sinabi ko, meron tayong minarkingan dyan, tapos pinalantilyahan lang natin yan. Punta doon. Tapos ilagay natin yung ating guide na papel. Ayan, ayusin lang natin yung ating camera. Itapat nyo lang mga bossing itong ating marking dun sa marking na nasa tubo. Ito, yung sa papel natin, itatapat lang natin yan. Okay, so pag magkatapat na, hahanapin naman natin yung pattern natin na tatlong guhit na to. Kinakailangan magpanagpo yan pag niyapos natin yung papel. So para nasa alignment yung ating tabas. Okay. So yan na. Magkakatapat na silang tatlo. And then okay na, yung marking natin sa gitna, nando na. Then guhitan na natin yung ibabaw. Okay. Hindi lang natin masyadong mayapos. Ayun. Alright, go ahead. Kita nyo, napaka-basic lang mga boss, di ba? Hindi na tayo mahihirapan na magmata-mata. Kasi mata-mata mga boss, minsan kasi ano yan na 80% sablay. Minsan 90% pa nga eh. Minsan 100% pa nga mga boss eh. 100% nasablay yun yung mata-mata. Eto, accurate yan. Gagawin mo, manonood ka lang dito sa video natin, gayahin mo, ayos na. Hindi ka na mahihirapan mga boss na Magpaligoy-ligoy pa yan. So tabasin ko na lang to mga pa yung tip natin mga boss ha, pag magtatabas kayo ng mga ganitong notching, okay? So hindi nakaganito, hindi nakahiga yung tubo. Kinakailangan nakatayo yan, nakadegree. Yan, nakaganyan. Let's say mga 45 degree angle, okay? Ganyan yung tamang pagtatabas natin. So para mas mabilis yung ating pagtatabas kasi yung ating kasing guhit na yan is nakadegree ano, tanyo. Pagmasdan yung mabuti, di ba? Kumbaga nakakanto mesa, mas madaling tabasin niya pag medyo nakahiga. Okay? Medyo nakatayo ng konti yung ating tubo. Kahit mga 45 to 50 degree, okay yun, walang problema. Ito na mga boss, yung aking tinabas. So bale ang ginawa ko lang, halimbawa pag natabas nyo na ano, itong mga ibang hindi natin nakuha ng maayos sa pagtatabas ng grinder natin, ng cutting disc, eh meron dapat tayong ito, sanding or grinding disc. Hahasain naman natin yung mga imperfection ng cutting natin kasi meron, hindi naman maiiwasan yun mga boss. Eh. Kinakailangan din natin hasain talaga. Okay, tapos kita nyo, paglagay natin dito, di ba? Oh, kita nyo. Ayos na ayos na mga boss, di ba? Basic. Basic na basic lang mga bossing yung ating ginawa, di ba? Ganyan lang kabilis. So, yung mga kawang niya pag bakal, halimbawa may mga kawang, pabayaan nyo na lang yun pag hindi ganun kalaki. Mas maganda nga mga boss may gap yan kasi para yung ating welding is makapenetrate doon sa loob para talagang matibay na matibay yung ating welding.